So ayun na nga guys. Magandang gabi sa inyong lahat. And for today's video, as we all know guys that today is twenty-four and nasa labas po ako guys. And this is my outfit check. See? See my outfit check, my Jordan Pose. Then my t-shirt is Naruto. Kage Bunshin Technique.
Gago!
So ito yung outfit natin guys. Labas natin niya para pag mamaya lilipat. <laughs> Lilipat. <laughs> Outfit check. Dahil mamaya guys, di tayo magsisimba, kundi sasakay tayo ng eroplano pauwi ng Pilipinas.
Oh my God! Wow!
Yes, for the first time guys, for fifteen years na labas-masok ako dito sa Singapore, this is my first time na nakauwi ako ng Christmas. Even though uh, hindi siya ng ano, hindi siya sa twenty-four itself, but on the twenty-five Christmas pa, pa naman, di ba? At least uh, makasama ko yung pamilya ko na mag-celebrate ng Christmas sa Pilipinas. So magkita-kita tayo bukas guys sa Pinas. So for now, dito ko sa Changi Airport mag-Christmas. Dito ko sasalubungin yung Christmas sa Changi Airport. Dahil yung flight ko guys mamaya is ano pa, one five five. But time check, ten o'clock, nandito na ako ngayon sa airport. So dito na ako magki-Christmas guys. Dito na ako masasalubungin ngayong Christmas. So for tomorrow, kita-kits tayo sa bahay. At doon natin i itutuloy ang Christmas party. Alright? So this is my outfit check. Astig, di ba? Pwede bang sumayaw? Outfit check! <laughs> So, um, actually guys, napaka importante sa akin to kasi nga, di ba, uh, for so long na hindi ako nakauwi ng Pilipinas, hindi ako nakapag-celebrate sa Pilipinas ng Pasko, ng New Year, kasama yung pamilya ko. This is my first time guys for fifteen years na hindi ako nakauwi ng Pilipinas, di ba?
Gusto kong umiyak guys pero madaming tao kaya. So may halong tuwa at uh, saya dahil tuwa, saya, lungkot. Di ko maintindihan guys. This is my first time na umuwi talaga ng Pilipinas ng, ng Christmas. At napasalamat din ako sa boss ko na pinayagan niya akong umuwi. Even though it's already on the twenty-fifth. Dahil nga, di ba, ay, uh, meron din tayong trabaho. Busy din yung, kasi sa supermarket ako nagwo-work. So busy din yung store namin kaninang umaga. Pumasok pa ako kaninang umaga guys. Tapos pag uwi, diretso na ako. Uwi, tapos diretso na dito. So ganun pa man guys, eh, at least, di ba? Sa fifteen years ko dito sa Singapore na labas-pasok, and this is my first time na nakauwi ng Christmas at makakapag-celebrate ng Christmas sa Pilipinas kasama yung mga mahal sa buhay tsaka yung uh, New Year. Di ba? At least, di ba? So maraming salamat guys, and sa lahat, kahit man eh dito ako nag uh, Christmas sa Changi Airport, babawiin na lang natin yan bukas ng umaga. So maraming salamat and Merry Christmas everyone. And mag-ingat po tayo. So yun na nga. Bye-bye.
So, masayang masaya ako guys. See you tomorrow. Merry Christmas everyone. Woo! Nandito na ako sa loob ng ano guys. Waiting for my departure. See ya tomorrow. Bye-bye.